What's up, madlang people? Ako si Gian, twenty-one years old, ang civil engineering student at cat lover ng Muntinlupa City.
Ay, cat lover po. Ilan may pusa mo?
Apat po.
Ano-ano mga lahi?
Ah, meron pong ah, British short hair na tatlo, tapos isa pong Persian, Persian cat. Opo.
Mm. Kung naging pusa ako kaya...
Ha?
Kung naging pusa kaya ako, ta- tapos British ako, British short hair din kaya tawag sa. Okay. Nag-aaral ka pa?
Opo, as civil engineering student po.
Saang school?
Civil engineer.
Sa Colegio de San Juan de Letran po.
Oh.
Ay!
Na.
Anong?
Nag-aaral dyan si Rizal. Di ba? Si Rizal nag-aaral sa Letran.
Letran.
Opo, alam.
Oh, alam ko din.
Arriba!
<laughs>
Arriba!
Arriba!
Maganda, maganda yung eskwela.
Arriba Letran.
Alam mo dati, ano yan din. Gusto rin ng nanay kong pag-aralin ako dyan.
Oh, kung mag-aabogado ka sana.
Oo. Maganda yun yung Letran din. Oo, maganda yung Letran na school.
Totoo.
Bale, ayun po. <laughs>
Pag wala ba kayong magawa ng mga kaibigan mo, tapos gusto niyo magpapawis, yun ang sinasabi mo, pare, Letran.
Anong gagawin? Pagpag ulit mo.
Ayos.
Bale, marami po
Ayos, ayos.
Sakto, sakto.
Oo. Gabi maka, maka pressure ng feed.
Marami po kasi ano eh, pasyalan doon eh, sa Letran po eh.
Yung feeder ko may pressure. Kailangan bigay, ibigay ko yung feed niya.
Tawan mo dapat eh.
Ano yan, ano yan, Gian, sa sinasabi mo?
Ayun po, ah, madami po kasing pasyalan doon sa Letran. Tapos sama-sama po yung mga schools doon. Kaya, <laughs> ayun po, may mga madalas po kayo makikitang gathering doon ng mga ano, estudyante po na taga Lyceum, Mapua po,
Sa...
Oo.
mga taga P L M.
Tabi-tabi kasi yung mga school doon.
Oo.
Opo, ganun.
Correct. Maraming eskwelahan dyan.
Masaya.
P L M, di ba malapit din sa inyo?
Correct.
Opo, malapit po. Sa bandang Mapua po siya.
Oo.
Oo.
Paaralang lungsod naman.
Ma- Manila High School, di ba dyan din?
Manila High School po. Parang, opo, doon po.
Oo. Kasi dyan ako natadyakan eh.
Oo, alam na. <laughs> Talaga ba?
Saan?
Promise. Kasi dati pag nung high school kami may practicum, sa practical arts, magpa-practicum ka, para kayo mag-O J T.
Talaga ba?
Oh.
Nag-O J T ako sa isang opisina sa malapit sa City Hall, sa Manila City Hall.
Oo. Oo.
Tapos may mga grupo doon, parang siguro fraternity sila ng Manila High School. Eh may kasama akong babae na maganda. Tapos inaano nila, yung pinagtitripan nila.
Mm.
Hmm.
Tapos yung kaibigan ko sabi niya ganun, kunyari mag ano, boyfriend kita para hindi nila ako ano.
Jowa kayo. Oh.
So inakbayan ko yung babae, inakbayan ko.
Oh.
Pag akbay ko, tinadyakan talaga ako sa likod.
Oh.
Biglang ko, bag, aray! Sabi ko, hindi ko na jowa yan!
Nag-matrix ka pala doon?
Bigla mong inano?
Gumanong ka?
Oo.
Uso yun eh, yung pag pagtripan ka.
Sa Manila High School.
Kursunada.
Ako rin, alam ko kung saan ako na alam ko pa rin yung lugar kung saan ako nahablutan ng sombrero.
Ng bull cap.
<laughs>
Uso kasi din dati yun, no?
Ay, ninanakaw.
Oh, anyway, ang ganda yung eskwelahan nyo, nakakatuwa. Anong pick-up line mo para kay Kaye?
Oo.
Ah, Kaye, on a scale of one to ten, i-rate kita ng nine.
Bakit?
Kasi Kaye, I'm the one you're missing.
Wow!
Ay! The one.
Jong, na scale of one to ten, re-rate kitang four.
Oh. Bakit four?
Oh, yun ang deserve mo. Hoping ko pa sa five.
Vice,
Yes, Jong?
from scale one to ten, ano ba on a scale? Okay, on a scale <laughs> one to ten.
Mali, mali, ulit!
<laughs> Oh, bakit? Bakit? Hindi ako perfect eh.
Oo.
Oh, on a scale of one to ten.
Bakit?
I- wala pa nga eh.
Oh.
I-rate kita ng nine.
Ha? Bakit? Uy, kuya, ano nangyari sa'yo?
Cause,
Bakit? Basta mga pisa sa'yo.
cause I am so lucky and you are nine. Lucky nine.
Ah!
Nagsugal.
Sugal.
Sugal pa kayo.